Ang pinakita po sa akin ng baraha is talagang ano po, pagkalunod po talaga ang pinapakita. Pero meron pong mga supernatural element po na nag-uugnay po dito kung bakit po nangyari ito.
Mm. Oo. Meron po bang detalye kayo kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nakikita itong si Jhorus Flores?
Yes po, meron po tayo kasi ano po, eh, bali ito yung baraha po kasi is kinukonekta ko po sa presensya po ng bata, sa diwa ng bata. Ngayon po, ang mga tugon po niya ay sinasagot niya sa baraha.
Mm.
So, doon po sa mga post po na aking inilabas po sa aking social media account, uh, dito po ay nakasaad po dito kung ano po yung possibility na lugar na pwedeng siya lumabas. May binibigay din siya ng mga weeks o araw na pagtugon doon sa, sa baraha sa kanyang mga sagot. Then, uh, may dahilan din kung bakit hindi siya nakikita ng ating mga rescuer doon sa mga area. Pero doon pa lang sa una pa lang na pinapakita ng baraha sa akin mula po sa The Star ng card na ito, so pinapakita po sa baraha na doon pa lang po sa may area kung saan nalunod si Jhorus Flores ay wala na po, wala po yung katawan niya doon sa lugar na yun. Kasi inanod po yung katawan niya papunta po doon sa lugar ng ano na aking binanggit, yung poblasyon po papuntang Bakhaw, palabas sa Dalampasigan.
Hmm. Mm. So, ibig sabihin nakaabot na ito ng ano, dagat?
Nung araw na nalunod po siya, is inabot po siya, inabot na po yung katawan niya doon sa area, possibilities na area na aking nabanggit po. Pero hindi po siya lumulutang kasi bakit po?
Hmm.
Kasi kahit hanapin, kahit hanapin po ito ng ating mga rescuer is meron pong isang malakas na enerhiya po na humahadlang po na nasa ilalim ng ano, dimension ng karagatan ng bantay tubig.
Hmm.
Ito po yung elemento na nagbabantay po sa kanila. May dalo, ah, paglilinaw ko lamang po, meron po kasi sa mga tao po na nakikinig, meron po kasi tayong klase ng mga bantay tubig po. May isang mabuti, meron din po isa yung supernatural na sila po yung mismo talaga yung mga nangunguha.
Hmm. Oo.
Bali, si Jhorus po ay nakuha po ng mga nasa masamang uri ng ano po, ng bantay tubig na nangangasiwa o nagbabantay sa Aklan River. Bali yung kanya pong katawan, kaya hindi po nakikita, ay nababalot po ng enerhiya sa ilalim ng katubigan.
Mm.
Kumbaga ito po ay hindi po nakikita ng ordinaryong tao, kahit na sumisid sila, kahit ano, kahit na halugugin nila yung lugar, hindi po nila ito makikita kasi po ito po ay nakatago sa dimensyon na tinatawag.
Mm. Oo. Dun
Ngayon po, uh, base din po sa may sinagawa kong pagtatawas na ginawa ko po para din po maiugnay sa aking nabasa, para malaman din kung ano ba talaga ang kinalalagay niya.
Mm.
So pinakita din sa pagtatawas sa aking sinagawa na nandun siya sa pagitan ng ma- isang malaking bato, na, tapos may mga kahoy-kahoy po doon sa area na tinutukoy. So dito po sa may area na to is sagrado po kasi, kumbaga misteryoso po ang Aklan River.
Mm.
Ito po ay nababalot ng hiwaga. So Marami pong haka-haka nga, sabi nga nila na baka daw inilibing, pero hindi ko talaga siya inilibing. Kasi kung meron pong ano, siya pakitang inilibing yung bata, lalabas po sa card ko is yung justice na nagpapatunay na humingi siya ng tulong at mananawagan siya na kung saan yung katawan niya pwede matagpuan sa kalupaan. Pero sa tubig po talaga ang kanyang tinuturo.
Mm. Kailan po kayo nagsimulang magbasa at magtawas, ah, patungkol po dito kay Jhorus?
Sa pagkakaalala ko, nag-umpisa ako magbasa ng kanyang baraha nung napadaan yung sa newsfeed ko yung kanyang larawan na nawawala, na nag-agaw pansin sa akin na nung Pebrero singko, taong kasalukuyan, yun, doon ko nakita yung ano, tapos doon ko nakita na parang may mensahe yung larawan ng bata.
Mm. Hmm.
Kaya sabi ko, uh, subukan ko ang basahan ng baraha to. Subukan ko siyang i-connect sa baraha kasi mayroon siyang ipinapahiwatig. Ngayon din po, uh, dito po sa pagpapahiwatig niya rito, sa pinakagitna ng baraha, sa major arcana ng baraha, ang pinapakita rin po niya dito ay nag-uugnay din po doon sa mga taong nakasama niya sa loob na, sa, sa lugar kung saan sila nagpunta. Ang nais ko iparating din dito is ano, hindi ko nga po sinasambit na mayroong foul play, katulad po ng sinasabi ng ibang tao, pero yung nabanggit ko sa isang interview sa akin is meron talagang untold story.
Mm.
Kasi ayun yung gusto niya iparating na parang hinihiling niya na ilabas nila yung totoo, sabihin nila yung totoo nangyari bago nangyari yung pagkalunod.
Oo.
Kasi may pinapakita po sa akin sa barahan, ay minimensahe po niya na may dalawa po sa mga kasama niya, isang babae at isang lalaki, na nais na magsalita, nais na magsalita, nais na magpahayag, kaso nga lang may pumipigil po. Kasi siguro din po, siguro po sa aking pa, pananaw, kaya siguro hindi nila masabi, maaari po baka mamaya, eh, syempre, uh, alam nila na laman ng balita at alam nila na pwedeng may mabash sila ng tao, pwedeng may masabi sa kanila ibang mga tao. Ito yung nakita ko po na nangyari. Tapos may inilabas din po siya dito, isa, isang ano, ng barahan natin na pinapakita po na sa ikalawang linggo. Kahapon po yung actually ikalawang linggo is kahapon po yun.
Mm.
So dito po sa ikalawang linggo, may posibilidad po, kasi fifty-fifty chances po talaga yung ano na kung ibabalik po yung si Jhorus o hindi.
Mm.
Pero nakakalungkot lang isipin kung ibalik man si Jhorus, ang maibabalik lang sa kanya dito is yung katawan niya. At ito po yung sasabi ko na sa loob ng ikalawang linggo ng paghahanap, dito na po is may posibilidad po na fifty-fifty chances po na pwedeng lumutang po yung kanyang katawan doon po sa lugar ng poblasyon patungo po sa Bacau. Kung saan na, kung hindi po ito mapansin ng mga tao, ay pwede ito matagpuan na sa dalampasigan.
Hmm. Oh, ano pong kailangan gawin para lumutang itong para pakawalan itong katawan ng bata?
Isa po sa mensahe na hinihiling ng bata ay yung ano po, power prayer po, yung dalangin po. Kasi po pag binusog po natin ang panalangin po, ang diwa ng bata, Kusa po siya makakawala dito sa tulong po ng dasal po sa itaas. Po, tapos yung candle lightning po na tinatawag kasi ito pong kandila na ito yung magsisilbing liwanag na susundan niya para makalabas po siya.
Hmm.
Candle lightning po is dapat po isagawa ko sa po yung lugar na saan siya nalunod sa lugar na yun. Doon po dapat isagawa.
Hmm.
Yung naninirahan po kasi o gabay po ng tub, ah, gabay tubig ng Aklan River po is napakarami, hindi lang po iisa. Hindi lang po iisang elemento yung pinapakita sa akin. So doon po sa baraha pinakita sa akin ng iba-ibang enerhiya, iba-ibang klaseng elemento po. At ito yung mga supernatural na tinatawag natin na yung mga elemento na talagang sila yung kumukuha ng mga nagiging alay.
Mm.
Kasi po, ang nangyari po kay Jhorus pinapakita is siya po yung naging sakripisyo o alay para po sa kaligtasan ng mga naninirahan doon sa may kapaligiran po ng Aklan River. Kasi may mga pinakita rin po sa akin na pwedeng may mga sakuna na parating po diyan po sa lugar rin ng Aklan na ayun po yung bagay na magiging kapalit para mailigtas po yung mga tao na naninirahan sa kapaligiran.
Mm. Mm.
Nais ko lang po iparating po ito, ito lang po yung paraan para makatulong din po kami. Tapos paalala ko lamang po sa mga nakikinig po at sa mga nagbibigay po ng mga negatibong komento, uh, ang bawat tao po sa, may sa mundong ibabaw na ating kalalagyan ay may, may iba't ibang kakayahan po.
Mm.
So pagdating po sa spiritual, iba-iba rin po kakayahan ng bawat tao. May mga nagtatanong din po kasi na bakit hindi mahulaan yung lugar, bakit hindi ano.
Mm.
Kasi kaya hindi po namin matumpok o mahulaan yung lugar kasi po siya po ay wala pong sa pinaka-eksaktong lugar na ano. Yung binigay na lugar lang ni Jhorus na tinatanong is na possible po nandun yung katawan niya na binabanggit.
Mm.
Kasi may mga iba-ibang negatibong komento na sabi nila is nakakagulo. Uh, nais ko lang po iparating po sa lahat ng mga nakikinig na hindi po intensyon namin na makagulo. Ang gusto lang po namin makatulong at higit po sa lahat, wala pong binayad sa amin, hindi po kami kumikita ng pera dito.
Mm, mm. Oo.
Ito po ay bukal sa loob namin yung pagtulong po para po sa kapatid na si Jhorus Flores po at sa kanyang pamilya.
Oo, matagal mo nang ginagawa itong tarot card reading?
Yes po, actually po, ang kakayahan ko po ay pinapakita po sa akin through visions po nung bata pa lamang ako hanggang sa nung ako'y nasa high school na sinasagawa ko gamit lamang yung sa ordinaryong baraha. Bata pa ako is pinapakita na po sa akin imahe ng tarot na merong gumagabay at merong nagtuturo sa akin.
Sige, maraming salamat po.
Okay, maraming salamat din po sa oras po na binigay niyo para mapakinggan po kung ano po yung mensahe ni Jhorus. Naway makarating po ito sa kanyang pamilya at sa lahat po na nagmamahal sa kanya.
Oo.